Sabayan ni diretso-diretso na.
Mo ni kayo. Namatay man imong kayo gud.
Ngani ang pagluto og dinuguan, guys.
Gusto daw niya mukaon og kuan.
Luto tag dinuguan kay Kay lack of energy.
Dinuguan.
Pang pabtik sa tuhod. Kayo kayo sa nato kay kan hindi pa kayo pa ng ang lapay baho ang lamas.
Walay pa walay humot.
Dapat mag
But
mga ngamoy kuan ulam na lamas walang daan.
Unsa ba gyud Tagalog?
Tung kuan tung Tung
Unsa? Unsa ba ni? Kuan oy? Chef nga kuwang-kuwang og
Anam gud na.
Oh, unsa man ni? Butangan og Wow, lemongrass unsay Unsay binisaya sa lemongrass?
Lemongrass. Lemongrass. Tanglad. Nya sa Binisaya pa gyud kugon.
Uy, O kaya
Oh, sus, Pwede na.
O kaya, o kaya. O kaya.
Pwede na. Pwede na mura ni isudan. Lamas.
Lamas pa lang daw sudan na, humot na. O kaya ba? Para mahumot yun siya. Kani gihugasan na nimo? Ha?
Ano?
Kani una.
Ito sa
Unsa day lutoon day nimo? Unsa day ni?
Opo kabalo sani.
Asa man
So dinuguan na ni, guys. Dinuguan.
Asa man ang atong dugo?
Napasa gawas. Gipatunaw kay nakakuan sa ice. Nag-ice siya kay sila nakadekada nasa ref.
Ayo ha, chef.
Ha, butangan tog asin.
Nya apila na ni, apila na ni.
Oh. Karne ni, karne.
Nya unsa man ditong una?
Kwanto, laman loob. Yung tinai.
Gihurot.
Intestine.
Gihurot mo butang asin.
So, ato sang i-mix bago butangan og
Butang asin.
asin, guys, oh. Oh. Mo ni siya asin.
Kuwang na, kuwang. Uy, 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 kadaghan na na. Huy, tama na. Huy. Sa ni nga nagdagat na atong kuan.
Tama, pwede.
Oh, paminta.
Tapos paminta nga powder. Tama na. Tapos magic.
Di ko na sana itusa sa.
Magic kay para mo tuop siya ang kuan. Mo tuop siya ang lasa.
Oh.
Malasa siya.
Tumira.
Tama na siguro.
Ito na lang kuwang.
Tama na kayo magtamis na.
Dili lagi. Gusto magtamis.
Eh, hurot na na.
Oh. Oh, sige na pa ko na sa natabuni sa ang chef, guys, na ay kuan. Na ay side comment. Oh, niya na. Kuan na. Sige na. Tabuni.
Di man ta makamilyon og makamilyon views og walay basher.
<laughs>
Ang basher five kuan 600,000, tapos
Tuwa dito sa ilalom.
ang good.
Unsay sunod buhaton diyan eh? Tama na na. Sige na, okay na na.
Haluin sa nato, haluin. Haluin tapos takpan. Tapos kuluin.